A day in my life, vlog number one. So, pinakaunang vlog ko po ito. Sana magustuhan nyo. And may gagawin lang naman po ako ngayong araw na to. Kaya abangan nyo po. Mabuti na lang eh maganda yung panahon ngayon at hindi maulan. So, thank you Lord sa panahong ito. So, mamaya gagawin ko po yung kailangan kong gawin. Abangan nyo lang po guys. So, ayun guys, maghilamos muna ako ngayon. Dito na ako sa C R namin. So, kasi kagigising ko lang kasi niyan. And, syempre, kailangan muna natin maghilamos. And then, may ginagamit pala akong, ano, hindi naman siya sabon na sabon. Ah, ito pala yung ginagamit ko guys. So, hindi, madilim, sorry. <laughs> Mamaya ko na lang ipapakita sa inyo yung pangalan niya. Basta parang salt scrub yung tawag sa kanya dito sa nakalagay sa pack niya. So, nabili ko, nabili ko lang po to ng ninety-nine pesos sa Watson, sa Robinson. So, hindi ko alam kung sa ibang lugar, sa ibang Robinson, kung meron to. Basta sa Robinson lang po yan mabibili sa Watson. So, ina-apply ko lang po yan sa aking mukha. Effective naman po siya, pero kailangan nyo lang po siya talaga ibabad ng two to, two to three minutes sa katawan nyo. So, para kasi siyang matutunaw sa skin nyo kasi syempre basa yung ano nyo, tapos parang matutunaw po siya dun sa balat nyo. So, yun. So, tsaka maghahanda kasi ako ngayon ng mga damit ko na dadalhin ko sa Cebu. Kasi, ah, pupunta kami dun para sa O J T namin. Di ko naman alam kung kailan kami alis, pero pinapaghanda lang kami kasi baka bigla na lang kaming umalis o at least ready na kami. And apply kasi kami ng trabaho sa barko. Yan pala yun, yung name niya guys. So kung gusto niyo bumili, bumili lang kayo. And kaya mag-apply po kami sa barko sa Cebu kasi barko po yung a-applyan namin. So kailangan pumunta doon kahit anong oras. So yun, ah, ngayon magbe-breakfast muna ako guys. So samahan niyo ako mag-almusal muna kasi Kailangan muna natin mag-almusal bago tayo mag-ready ng mga dadalhin natin. So, tara! So, dito na ako ngayon sa kusina. Nag-gumawa na ako ng tasa at kutsara. So, magtitimpla na ako ng kape. Sasabayan niyo ko mga idol sa pagkape. So, kuha na lang din kayo ng kape. Andito na ako, may kape na ako. May tinapay na din. So, sabayan niyo na ako dyan mga idol. Magkape na rin kayo. At sabay-sabay na tayo magkape. Ang sarap ng pandesal talaga. Pareho ng kape. So, ayan, maghahanda na ako. Ire-ready ko na to. Ulitin ko na lang to ayusin kasi nakaayos na to kahapon. Pero ulitin ko na lang ngayon kasi ilalagay ko pa pala yung kumot na dadalhin ko. So, i-aayos ko lang to ng maganda. Tapos, okay na lahat. Tapos, pasensya nyo na po yung boses ko guys kasi may ubo po ako ngayon tsaka sipon. Galing pa kasi ako sa lagnat. So, medyo hindi pa okay yung pakiramdam ko. So, sa barko, eh, mag, hindi ko po alam kung anong maging posisyon namin kasi baka yung kapitan yung mag-assign kung saan kami ilalagay, kung anong trabaho namin. So, kung ano man yun, eh, tatanggapin na lang po namin kasi para din naman yun sa amin and para sa future. And sana gabayan na lang kami Lord dun sa gagawin namin work sa trabaho. Isang taon po kaming hindi uuwi. Nandun lang kami sa barko na yun. So, sana maging safe kaming lahat at makaya namin na hindi kasama yung pamilya namin ng isang taon. So, pati kayo guys, uh, ipag-pray nyo lang din ako. And mag-a-update na lang ako ng mga vlog doon kung nandun na kami sa barko. And makakaasa kayo guys na magpapatuloy ako sa gagawin ko hanggang maabot ko yung pangarap ko para sa pamilya ko. And sana suportahan niyo po tong vlog na to kasi O, pinakaunang vlog ko po to. Actually guys, hindi ko alam kung magugustuhan niyo tong vlog ko, pero gusto ko lang din po kasi i-share yung mga thoughts ko sa life at kung ano may ginagawa ko. And hopefully po, sana magustuhan niyo tong vlog ko and sana supportan niyo to. So yun, tapos na ako mag-impake guys. Thank you sa panonood niyo sa vlog ko na to. Sana supportan niyo po to at magustuhan. Like and share and subscribe po.